Bumalik ka na! Bumalik ka na!
Ah, napili ko po si Yorme dahil nung nakaraang halalan, sobrang ayos ng kanyang pamamahala. Naging maayos ang Maynila, naging malinis.
Kaagapay, napakagandang salita na ang ibig sabihin ay kasama mo, nakaalalay sa anumang oras ng pangangailangan.
Bumalik ka na! Bumalik ka na!
Marami siyang nagawa na alam namin nakatulong talaga sa, hindi lang sa ta, hindi lang sa mga kabataan, pati na rin sa mga matatanda.
Ho! Let's get ready to Yorme!
At kung sakali mang sa anim, may bakante pa, bekenemen.
Baka pwedeng kayo na lang ang makasama ko ng panghabang buhay. Baka sa inyo, may forever po ako. Pwede, pwede ha?
Ngunit kayong lahat na aming kaagapay ang magsisilbing bubog ng sinulid ng boka-boka natin.
Mabuhay po ang Kaagapay ni Yorme! Mabuhay po ang Kaagapay ng Sampaloc, Maynila!
Naway, pagtibayin natin, pagbingkis-bingkisin natin ang ating hanay. Huwag niyo po kaming paghiwa-hiwalayin.
Bumalik ka na! Bumalik ka na! Bumalik ka na! Bumalik ka na!
Palakpakan po natin Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso.
Sa gawa, makikita mo kay Yorme. Kaya mahal na mahal namin siya. Siguro talagang ibabalik namin si Yorme sa barangay namin.
Gusto nyo bang ibalik natin ang kaaliwasan? Lipunin natin ulit ang kadugyutan ng Maynila. Ibabalik muli natin ang kapanatagan ng pamumuhay sa lungsod ng Maynila.
Kaya mga kaagapay, makakaasa po kayo na balang araw susuportahan ko po ng buong buo si Yorme Isko Moreno Domagoso! Dahil alam ko na ang suporta ko kay Yorme ay suporta ko sa bawat miyembro ng Kaagapay na narito ngayon.
Ibabalik po natin ang sigla, ang ganda ng Maynila, pero hindi namin kakayanin ng kami lang.
Ko na, naiiyak ako dahil mahal na mahal ko si Yorme. Sana makabalik siya. Ibabalik namin siya. Dahil yung pangangalaga niya sa amin, approve talaga sa amin. Mayor, mahal ka namin. Lalo na ako, mahal na mahal kita. Natalo ka man ng presidente, ngayon mananalo ka ng mayor ng Maynila.
Sapat nang minsan kong inalay ang aking sarili sa ibang tao. Nagdesisyon na sila, balik na lang tayo dito sa Maynila.
Diretsuhin natin ang Yorme's Choice. Makakatiyak tayo, padadaliin po natin ang serbisyo diretso sa tao at maluwan. Wala nang pasikot-sikot.
Kayo ang magpapanalo sa mayor natin. Kayo ang magpapanalo sa vice mayor natin.
Magkaisa lang ho tayo. Walang katalo-talo ang Yorme's Choice.
Sana po wag niyo na kaming pag-iwahiwalayin. Sana po, ah, isa na lang, straight.
Kaya't dapat ang gobyerno nakaalalay sa inyo at maramdaman nyo na dito sa Maynila, patas pa rin ang oportunidad ng lahat ng tao.
Mayor, kahit ano mangyari, babalik ka namin sa pagiging mayor sa Maynila para maibsan na ang kahirapan ng Maynila. Mga kababayan ko sa Maynila, mag-isip-isip kayo. Huwag niyong hindi lang sa pera. Tayo'y bumangon para sa kaunlaran ng Maynila.
Maraming maraming salamat. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Thank you, Manila! God first. Thank you.